Dito na ulit kami sa clubhouse guys. Practice na ulit sila ni Princess. Start na ulit sila ng practice. Ay, mahaba-haba pang practicean to. Pero may one week na lang sila.
Ano nga, pasin ko.
Mangga. May suklay. Dito kasi nagtatali si Princess kanina. Ito yung gusto kong mangga, yung padilaw na. Paluto na, pero crunchy pa rin. Maniba pa tawag dyan. Tapos yun, may bagoong binigay yan din sa akin yung bagoong na to.
Gusto ko nga lutuan ng talong yun eh.
Yung bagoong?
Ha?
Bagoong?
Na may mangga, tapos may pipino,
Sarap. Mm, mm, mm. Ang tawag doon?
salad.
Sarap ng bagoong ni Ate Mel. Ito, oh. The best. Alam niyo ba guys, di ba dyan ang pwesto ko lagi? Tingnan niyo, hindi ako makapagpwesto dyan ngayon kasi grabe yung init. Sobrang init talaga. Oh. Ano yan, low maintenance yan, pero hindi ko alam kung bakit naubos. Pero may ugat pa yan siya sa ilalim, kaya hinahayaan ko na lang siya dyan. Um, dinidiligan ko kasi nung, mang, nung December, di ba, ang tagal naming wala. Kaya parang nanamblay sila. Tapos yun, yung isang halaman ko doon. Inano ko na. Tapos nag-charge lang ako ng phone ko. Ayan, may, may message yung teacher nila ni Princess. Sana sabihin na walang pasok bukas at M D L na lang. Hindi. Hindi pala. <laughs> Wala. Ito.
Oo.
Ayun, may fish. Gusto ko kasing kumain. Gusto ko kumain ng kanin. Kasi kumain na rin kami kanina. Pero kasi nag napagod ako sa paglalaba. Tapos may dala sila ding mangga. Ay ano, may laing. Ang sarap ng laing maanghang. Kaso lang hindi ko siya kayang kainin ng siya lang. Kailangan may partner siya. Kaya sabi ko sa kanya, kung meron pang fish doon, na pritong fish, ayan, bilhin niya ako kasi, ano, para mai-partner dyan. Di ba partner naman kasi talaga yan. Ayan, so kakain muna ako. Duty ng gabi. Alis na si Daddy. <laughs>
Bye-bye.
Huh?
Bye-bye. Bye-bye.
Bye.
Bye-bye. Psst, Beauty! Pasok! Oy, wag mo na bulin! Beauty! Ulit mo ha? Magdilig ako ng halaman ngayon. Wait natin si Ate Princess. Hi guys! Still, grabe pa rin ang init. Ayan, umalis na si Daddy Chris. Lumabas pala kami kanina. Um, bumili ng bigas kasi ubusan na naman tayo ng stock. At pumunta rin ako sa ano, chinek, nagpa-check din ako dun sa pawn shop. Ang laki na pala ng babayaran ko, tutubo, tutubuan ko. Ito yung ano eh, nung time na umuwi kami biglaan, punta ng Bacolod, eh kulang yung ano namin, pamasahe namin ni Princess. Kasi ano yun, sobrang mahal ng pamasahe nung December guys, six thousand, six six yata isa. Oo, eh yung six thousand na yun, papunta na namin tatlo yun dati eh. Eh nagulat ako, sobrang taas ng pamasahe. Nag- nag-aantay kami nun ng ano eh, ng um, tawag dito, seventeen, kasi yung seventeen na yun, December seventeen, medyo mababa, parang nasa three thousand. So, nag-aantay pa ako na babaan pa sana maging two thousand, kahit mga two thousand, ganyan. Eh, kaso nag-emergency na nun si mama, kaya sabi ko, nung araw na yun, sabi ko, kailangan ko na umuwi kinabukasan. Kaya nag-emergency uwi din kami. Tapos, eh, wala, kulang ang pera namin pamasahe. Kaya, kumapit kami sa pawn shop. <laughs> Ayun, nagsanla ako ng mga alahas, guys. So, yun yung, yun yung uh, pinangdagdag namin sa pamasahe plus pocket money namin ni Princess. So, ngayon, hindi ko pa siya natutubuan kasi, di ba, um, pag sinanla mo siya, every month may tubo yon kung hindi mo pa siya kukunin. So, ang nangyari, parang three months ko na yata siya hindi natutubuan. Kasi nga, syempre, nag-adjust pa kami sa financial ngayon, guys. Ayan. Hindi ko pa siya nakukuha at the same time, hindi ko pa rin siya natutubuan. Tutubuan ko sana. Um, tinanong ko kung hanggang kailan siya pwedeng tubuan kasi may in-expect kaming kaperahan. Doon na lang sana ako mag-ano. So, kanina pina-check ko. Medyo malaki ang itutubo niya kasi tatlo to eh. Pero anyways, okay lang kasi ang laki ng tulong nito sa akin. Kasi kung hindi tayo sa mga alahas ko, eh, Kumbaga lubog-lubog kami sa ano, lubog-lubog kami sa utang sa tao siguro ng mga panahon na to. <laughs> Ito lang kasi yung mabilis na ano, yung mabilis na takbuhan. Kaya sabi ko nga, um, hindi ako bibili ng mga mamahaling gamit. Bibili ako ng investment ko, bibili ako ng mga alahas ko kasi nagagamit ko siya in, uh, in times of ano, um, kahirapan, di ba? In, in case of emergency, nagagamit ko siya. Tapos, pwede ko pagpamana kay Princess. Sabi ko nga kay Princess, sabi nga Princess, Mami, bakit ano ang hilig mo sa alahas? Sabi ko, eh ano to anak, magagamit natin to balang araw. Tapos, um, ipapamana ko rin sa'yo to kasi yung mga gold is, ano sila, timeless sila, di ba? Tama ba? Hindi sila, ano, tapos habang tumatagal, lalo silang uh, nagmamahal. Kaya, uh, kung gusto mo ng investment, uh, dun ka sa gold tsaka sa lupa. Kasi yun yung mga nagmamahal na mga, uh, nag, tumataas ang value. Yun, nagmamahal. Basta yun yung mga tumataas ang value. At huwag kang bumili ng mga sasakyan, mamahaling cellphone kasi nade-depreciate nga yung mga yun. Kumbaga, hindi mo siya nabebenta ng higher na value kasi nga na every time na, every year, or every ano, nagbabago. May nagbabago, may nag-improve. So, kumbaga na ano siya na nale-left out yung ganong, ano, tama ba yung mga explanation ko? Parang ako mismo, <laughs> ako mismo naguguluhan. Basta, in short guys, mas maganda na mag-invest ka dun sa mga um, bagay na tingin mo tumataas ang value kahit matagal na siya. Hindi siya nasisira. At the same time, magagamit mo siya. At pwede mo siyang ipamana sa mga anak mo. Ganun. Yun. And medyo, naka, na, medyo nalulungkot lang ako kasi nga, yung mga nandito, sobrang miss na miss ko na. <laughs> Sobrang miss na miss ko na silang gamitin. Ayun, na-share ko lang sa inyo. Baka mapulutan nyo ng aral. Mapulutan ng aral. Puro daldal. Ayun, waiting na lang ako kay Princess kasi six P M na. Feeling ko maaga uwian nila. Antay ko na lang siya dito. Sabi ko sumakay na lang siya kasi masakit ang tenga ko. Masakit talaga yung tenga ko. Pero nagpa-drops na ako kay Daddy Chris ng ano. Meron kaming ano dito, yung gamot na pang-drops ng tenga. Ayun, medyo na-ease yung uncomfy na feeling sa tenga. Pero may something, parang may nagre-ring sa loob ng tenga ko na hindi ko maintindihan. Um, papakiramdaman ko muna siya guys. Tapos, iaano ko kung anong gagawin. Diba? Pero nawala yung medyo uncomfy kanina na feeling. Okay na siya. Tapos kanina tuloy-tuloy yung practice nila ni Princess hanggang Sabado. Bukas, Friday, tapos Sabado. Tuloy-tuloy yung practice nila. Nakakapagod siya in fairness. Pero nakakatuwa kasi gusto-gusto ko kasama yung mga bata. Ayun, mamaya na lang guys.